<laughs> Oo, ayun na nga, ayun na nga. Opo. Yung kainan niya. Ay, yung pagkain niya. Sana hindi na panis. Hmm. Anak na ikaw? Ha? Ha? <laughs> Nangihingi na ikaw ng pagkain? Ha? Nangihingi na? <laughs> Nangihingi na ikaw? Ah, dito. Up ka nga dito. Up. Up. Up dito, dali. Tingnan mo kung may pagkain ikaw. Dali. Ayaw mo? Hungry na ba si Yuki? Ay. Hala, mag-aalas singko y medya pa lang. Ah, basta gutom na ikaw. Oh, ininit na yung ulo mo. Opo, ininit na. Opo, wait lang ikaw ha. Ha? Wait lang. Okay? Opo. Hintayin mo lang ha. Hintayin mo lang ha. Five minutes. Opo. <laughs> Five minutes ha. Wait lang po. Five minutes.
Kagigising lang, gutom agad.
Kakagising lang. Gutom na daw. <laughs> Opo, maya-maya konti, mahal. Opo. Maya-maya konti ha. Hala. <laughs> Nakininit pa bitaw seryoso. Giinit pa ni Dad. Oo, wag lang ha. Opo, wait lang ha. Huwag kasing mag ano, wag mag... Huwat lang. Huwat lang ba? Huwat, oo, huwat lang. Mm-mm. Oo nga, wait lang po.
Di makapaghintay eh. Ininit na nga. Niluluto na nga. Wait lang.
Ininit pala. Giinit na imong kuan na kajolag ka balaka diha, okay? Ha? Saglit lang ha. Oh.
Giinit pa lang lagi na ako, lagi.
<laughs>
Ininit pa ni Daddy. Oo. Ininit pa ni Daddy. Opo. Giinit lang ni Daddy. Wait mo lang saglit, ha? Ah, opo. Bali bitaw, oy.
Sabi niya, sabi niya, habang tulog siya, dapat daw ininit na. Di, di ba na? No? Pa- Opo, para pagising kakain na lang, no? Opo. Kaya lang five thirty pa lang eh.
five thirty pa lang talaga, anak.
five thirty pa lang ng hapon. Kakain ka na agad?
Maaga ko nalagahan daw siya.
<laughs> Ah, gutom na. Gut- Opo, gutom na, Yuki. Ayun na, kumulo na.
Ayun, oh. Kumulo na, oh. Kumulo na. Kalmahan mo lang, ha? Kalmahan mo lang. Okay? Oh, narinig mo yon? Kumukulo na. Pagkatigil nun, okay na, ha? Yuki? Opo. <laughs> Kalmahan lang, anak, kasi anak.
<laughs>
Opo. Mm-mm. Huwag mag-alala. Opo. Huwag mag-alala, anak. Huwag mag-alala. Wait mo lang saglit, ha? Makakakain ikaw ngayon. Maya-mayang konti lang. Oo, makakakain ikaw maya-mayang konti lang. <laughs> Oo, ayun na nga, ayun na nga. Opo. Opo. Opo.
Niluluto na anak, wait lang.
Oo nga.
Ay, hindi siya makapaghintay. Gutom na gutom na ba? Parang nung four, pumasok ka sa kwarto, nagmerienda ka noon. Tapos ngayon, gutom na gutom na agad. Naku po, Daddy, bilisan mo na.
Opo, ito na po. Kalmahan lang po. Kalmahan lang po, no? Kalmahan lang. Opo. Kalmahan lang, no?
Di, di daw madagkalma.
Opo.
<laughs> Oh, wait lang anak, wait lang po. Wawa naman ng Yuki na yan. Oh, gutom na gutom na. Opo. Oh, gutom na gutom na pala talaga ang Yuki na yan.
Niluluto pa lang na. Opo, promise, promise. Kakain na ikaw pagkatapos, ha?
Wawa naman. Ah. <laughs> Maghintay, good. Nakatingin na naman sa kabinet. Hindi mm, pwede. Kakain na ikaw eh. Opo. Mag...
Ito na nak, oh, ito na, mat, ano na, luto na. Okay? Sagot. Opo. Saglit lang ha. Saglit lang po. Opo, ito na nga eh. Ito na nga. Magbibilisan na ba? Ay, nasaan pala yung ano niya?
O, ayan na. Magre-ready. Alin?
Kainan.
Tumakbo na.